Magandang araw sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Mayroon tayo ditong nachos na expire na. Ayan. Tara, samahan nyo ako at ating silipin kung anong meron tinatago kapag expire ng isang pagkain. Ayan, ito nga pala yung nachos. Tara, at ating silipin sa ating microscope. Ayan, nakita nyo? Kayo na ang humusga. Dapat pa ba natin kainin? Ayan, sa times 40. Nakita nyo? I-zoom naman natin. Ayan, ayusin lang natin. Ayan, kapag naka-zoom ng 400, kita nyo? Kaya dapat pagka-expire ng pagkain, huwag na natin kainin. Kaya pag bibili tayo ng mga anumang pagkain na may expiration date, tingnan natin mabuti para sa ating kalusugan. Susunod naman natin ay yung tinapay. Ayan, isang Tasty Bread na expire na rin. Yun. Tara, samahan niyo ulit ako at ating alamin sa ating microscope. Ayan, nilagay ko na. Tara, ating alamin. Ayan, nakita nyo? Yung mga itim-itim na yan, puro bakterya na yan. Grabe. Tara, at ating i-zoom ulit mga papalo naman ang ating Facebook page sa atin at ating YouTube channel na Kasari-Sari, at sa Facebook page naman ay Kasilip. Salamat sa inyong lahat. Ayan, kapag sinom natin ng 400, ganyan ang mangyayari. Kaya ang pag may tinapay tayong natira at may amag na, huwag na natin kainin. Salamat sa inyong lahat. Sa ngayon, ito muna ang ating inalam. Okay. Mag-iingat po tayong lahat palagi.